Sir Lucio, isang mapagpala, magandang hapon, araw po sa inyo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombo Hanay Dugto. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Ang inyo pong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
Magandang umaga, Bombo Justin. Maraming salamat sa paanyaya. Uh, magandang umaga sa lahat ng tagapakinig ng inyong palatuntunan.
Ayan, sir, kayo po bilang tumututok po, ano, isang foreign analyst ah, nandito po sa ating bansang Pilipinas, ano po yung pinaka nakikita po ninyo, ano, na matinding epekto po nito ah, sa foreign um, um, na usapin? Ito pong ah, nagpapalitan po, ano, na um, ah, palitan ng airstrike nitong Israel at uh, dyan po sa Iran na kung saan ay libo-libo na po yung naapektuhan dito po sa magkabilang bansa, Sir Lucio.
Nga tama yun, no? Ah, nakakabahala na umiigting itong tension. Actually, hindi lang tension, no? Umabot na dun sa open conflict ah, sa pagitan nitong dalawang bansa na ito. Ah, sa bahagi natin, siguro ah, kagyat na pangangailangan na masiguro yung ah, kapakanan ng ating mga kababayan diyan sa rehiyon na yan, partikular, partikular na sa Israel, no?
Mhm.
Meron tayong mga kababayang O F W na nagtatrabaho diyan. Ah, meron din tayong mga kababayan dito sa Iran at ah, doon sa mga kalapit na bansa, no, na maaaring maapektuhan kung sakaling lumawak itong scope ng ah, ah, alitan, no, itong ah, kumbaga palitan ng ah, missile ah, barrage nito dalawang panig, no. At ah, pangalawa na siguro, yung maaring epekto nito dito sa pandaigdigang presyo ng krudo, yung langis, no.
Mhm.
Alam naman natin itong Gitnang Silangan, ah, kasama ng Iran, no, ah, malalaking ah, producer yan ng langis sa pandaigdigang merkado. Ah, kumukuha tayo ng langis sa ah, sa rehiyon na yan. So yung ah, seguridad ng ah, rehiyon na yan, malaki ang epekto doon sa supply at sa presyo ng ah, langis, no. So may knockdown effect yan ah, sa global price ng crude. At ah, syempre may epekto yan sa atin. Maaaring ah, immediately may epekto yan dito sa presyo ng ah, langis na ini-import natin. At syempre ang ah, cascade nun ah, effect ay doon sa mga ah, pangunahing ah, kumbaga produkto or serbisyo na nangangailangan ng langis, lalo na yung transportasyon. So ah, may epekto yan doon sa ating ah, food ah, prices.
Mhm. So ang domino effect po nito, ah, Sir ah, Lucio, is ah, yung pagtaas na naman po ng presyo ng mga bilihin, partikular na ito pong langis sa world market.
Tama yun, no? So alam naman natin na ang prioridad ng ating pamahalaan itong mga nakaraang na buwan uh, na i-stabilize itong inflation natin. Uh, Siyempre, improve yung supply at uh, kumbaga yung pag, uh, uh, pag-ensure na yung distribution ng kanin, uh, palay, no? Yung bigas uh, ay sapat, no? So kailangan mo ng langis para sa transportation na yan. So kung magmamahal yung presyo ng langis, may epekto yan doon sa logistics at transport, uh, transportation costs, hindi lang ng bigas kundi uh, iba pang uh, pagkain at pangunahing bilihin. So uh, may epekto yan uh, sa atin at siyempre uh, sa maraming bansa din na dependent dito sa Middle East, halimbawa uh, pagdating dito sa uh, enerhiya.
Mm-hmm. Sir Lucio, papaano naman po ano, nakakaapekto itong uh, labanan o tensyon sa pagitan po ng Israel at Iran sa pandaigdigang komunidad, lalo na po uh, dito po sa mga bansang kaalyado at hindi kaalyado ng partikular po na bansa, especially ano dito sa um, um, bansang Amerika, uh, Sir Lucio?
Siguro una na uh, yung uh, concern na kumbaga maaring ma- ma-entangle or ma-draw in yung Estados Unidos uli dito sa giyera na ito. Uh, alam naman natin na um, si President Trump, no, nung uh, mga unang araw niya sa opisina sa White House, sinabi niya na nais niyang uh, kumbaga ay uh, itigil or kumbaga ay uh, tapusin na itong giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine.
Mm-hmm.
Tapos ito magkakaroon ng uh, pumutok itong bagong uh, giyera sa pagitan ng uh, Israel at Iran, no? Kumbaga parang so far undeclared uh, war ito. Kumbaga nag uh, parang tit for tat, no? Naglunsad ng uh, unannounced na atake itong uh, Israel sa Iran, nag-reply yung Iran. So, so far, kahit walang declaration ng giyera, nakikita natin na talagang uh, may mga pag-atake ng missile at aircraft, uh, may uh, damage to property, may mga casualties na.
Mm-hmm.
So, yung concern ng iba na yung U S ay baka ma, ma, mapasok na naman dito sa giyera na ito, ma-distract. At uh, syempre, kung papasok ang U S dyan, uh, yung concern ng ibang bansa na maaring lumaki itong la, yung sakop nitong uh, giyera na ito. At uh, yung concern na wag man sana umabot sa World War Three, no? Uh, itong uh, yung umiigting na uh, tensyon at yung uh, yun nga, yung kasalukuyan, yung putukan, no? Yung palitan ng missile at uh, uh, drone uh, dito sa pagitan ng dalawang bansa na ito, Israel at Iran.
Mhm. Ah, Sir Lucio, ah, possible ba na tumaas yung panganib ng terorismo sa loob ng mga bansa ah, dyan sa Israel or sa Iran at ah, lalo lamang po na magpapalala sa sigalot sa naturang rehiyon, kasi syempre yung possibility na samantalahin din po ng mga bansa na hindi kaalyado or may mga namamagitang tensyon sa pagitan po nitong ah, Iran po at Israel?
So tama yun, no? Ah, yung pangamba na yan, ah, hindi yan unwarranted.
Mm.
Ah, kung matatandaan natin, nagpahayag na yung Alemanya at Pransya na paiigtingin nila yung seguridad dito sa mga Jewish.
Ah, another thing, ah, sa tingin niyo po ba mas mainam na ipatupad ng ating ah, bansang Pilipinas ah, itong mandatory repatriation sa mga Pilipino na nasa Iran at Israel para um, masiguro ano yung kanilang kaligtasan? Kasi there's no guarantee na um, hindi po sila maapektuhan itong ah, ah, giyera o kaya labanan sa pagitan po nitong dalawang bansa.
Hmm. Uh, siguro yung uh, on-the-ground situation dapat uh, closely minomonitor yan ng ating embahada uh, at uh, syempre yung pakikipag-ugnayan natin sa ibang bansa na malaki rin yung diaspora community both sa Israel at Iran, no? So tingnan din natin siguro, compare notes tayo dun sa assessment, uh, dun sa sitwasyon, uh, kasi may ongoing naman na Uh, may efforts naman yung ibang mga bansa, no, na kumbaga ay uh, i-persuade itong Iran at Israel na mag-de-escalate, uh, kasama ng Estados Unidos diyan, no, at uh, merong ongoing ano uh, talks, no, sa kabila nitong rhetoric. Uh, so siguro ma maiging tingnan din natin kung uh, may may, may uh, papupuntahan ba itong uh, efforts na ito at uh, kung sakali man na uh, umigting pa itong labanan, dapat yung ating contingency measures, no, na nakaplano at nakahanda, yung assets na kakailangan natin para sa pag-evacuate ng ating mga kababayan, dapat yan ay uh, in place na, no? Kasi hindi naman yan ang uh, unang beses na uh, mag, uh, kumbaga mag-evacuate tayo ng ating mga kababayan. Uh, nagkaroon na ng halimbawa ng president dito sa Libya.
Mhm.
Uh, nung nakaraang taon, no, nung pumutok itong uh, Israel-Gaza, yung uh, conflict dyan sa Gaza, no? Um, meron din tayong mga kababayan na kinailanganin nating uh, i-repatriate, no? So, kumbaga, dapat eh, uh, tinitingnan natin yung mga nakalipas nating uh, contingency measures at uh, dapat siguro yung pakikipag-ugnayan natin sa otoridad both sa Israel at uh, Iran at sa ating mga kaalyado gaya ng Estados Unidos, no? At uh, syempre yung mga ibang bansa na meron ding migrant worker communities uh, dyan sa Israel at uh, dito sa Iran. So tingnan natin kung ano yung measures na uh, hinahanda nila uh, Siguro kung kailangan natin makipag-coordinate sa kanila. Uh, so yan dapat ay uh, mga bagay na ginagawa ng ating uh, pamahalaan.
Mm-hmm. Ayan, siguro Sir Lucio, ma, uh, ini pong final message, mensahe o paalala na nais ipapabatid sa ating mga listeners and viewers. Go ahead po, sir.
So, uh, ito nga, no, nandito tayo sa punto na may umiigting na tensyon dito sa rehiyon, uh, kung saan marami tayong kababayan na nagtatrabaho dyan sa Middle East, no? At uh, syempre yung pangamba ng karamihan na uh, lumawak itong uh, uh, kasalukuyang uh, undeclared na giyera sa pagitan ng Iran at Israel kung uh, uh, kung hindi ito ma-de-escalate, no? So uh, siguro uh, sa ating bansa, suportahan natin yung mga efforts uh, ng uh, uh, mga kumbaga third parties, no, para um, kumbaga eh, ma- maibasan itong tensyon sa pagitan ng uh, Iran at Israel. Uh, yung ASEAN, no, uh, recently nag-reach out tayo sa Gulf Cooperation Council. So yung ASEAN G C C nitong nakaraang meeting sa Kuala Lumpur, uh, nakita naman natin na may efforts tayo na i-expand yung uh, diplomatic horizon ng ASEAN. So dapat siguro uh, next year tayo magiging host ng ASEAN, rotating host, uh, rotating chair, no? So suportahan siguro natin yung effort na palakasin yung ugnayan ng uh, ASEAN uh, at ng uh, mga bansa dito sa uh, Gitnang Silangan, uh, dito sa West Asia. Kasi hindi mahalaga to para sa ating energy security, para sa kapakanan ng ating mga O F Ws na dyan nagtatrabaho, at uh, syempre sa padaigdigang uh, merkado ng langis, no, at uh, fertilizer at iba pang uh, produkto, no. So uh, siguro maging uh, force for peace tayo, maging uh, i-encourage natin ang ating pamahalaan na uh, kumbaga ay uh, mag-ambag dito sa uh, pag-de-escalate nitong uh, tension at uh, at the same time yung kahandaan ng ating pamahalaan kung sakaling humantong dito sa uh, kung umigting itong krisis at kinailangan na uh, ilikas yung ating mga kababayan na dyan nasa war zone. So Uh, yun dapat ang ginagawa ng ating uh, pamahalaan at uh, i-encourage natin yung ating pamahalaan uh, na uh, maglaan ng uh, appropriate na resources, uh, particular na kung uh, humantong dito sa repatriation.
Mm-hmm. Ayan na. Sir Lucio, maraming maraming salamat sa muli po ninyong paglalaan ng inyong oras sa ating palatuntunan. Mag-iingat po kayo, sir. God bless at sa uulitin po. Thank you po.
Maraming salamat, Bombo Justin. Uh, maraming salamat sa mga tagapakinig mo at uh, mabuhay ka at ang iyong programa.